Dahil sa maling spelling ng pangalan, isang lalaki ang dalawang beses na aresto kahit wala naman siyang atraso. Alam naman nating lahat na nakaka-bad trip ang mapagbintangan sa kasalanan na hindi mo naman talaga ginawa. Pero paano pa kung hindi ka lang basta-bastang napagbintangan, kundi nahuli din? Ganyan ang sinapit ng isang lalaki nang dahil lang sa maling pagkaka-spell sa kanyang pangalan. Kung nakalaya ba ang lalaking ito? Ito. Taong twenty twenty-three nang makatanggap ng tawag ang mga pulis mula sa isang boat owner na meron daw nagtatangkang magnakaw sa kanyang bangka. Sa kaparehas na oras ay tumawag din sa mga pulis ang inakusahan dahil natatakot daw ito sa ikinikilos ng boat owner. Dahil dito ay nalito ang phone dispatcher at naisulat ang pangalan ng akusado bilang Mark with a K sa halip na Mark with a C. Nang imbestigahan ng mga pulis ang insidente, hindi na nila nagawang suriin pa ang personal information ng akusado at napag-alaman na meron na itong public transportation smart rider o yung card na ginagamit para sa cashless payment na hindi naman niya pag-aari. Inaresto ng mga pulis ang nasabing lalaki dahil sa umano'y pagnanakaw ng boat at Smart Rider card. Nagtagal ng isang gabi ang lalaki sa kulungan bago napatunayan na wala siyang kinalaman sa insidente at tuluyang pinalaya. Sa kasamaang palad, muling naaresto ang lalaki pagkalipas lang ng ilang buwan dahil nakita ng mga pulis ang litrato nito na nakadikit sa arrest warrant ng kanyang tokayo. Muling pinalaya ang lalaki matapos niyang sabihin na dati na rin siyang naaresto nang wala naman siyang kasalanan. Sa huli, nagsagawa ng complaint ang uh, Western Australian Corruption and Crime Commission laban sa mga naging aksyon ng W A Police na siya namang umamin na naging kasalanan nila at sinabing tatlo sa mga opisyal nito ang nakatanggap ng sustained managerial outcomes o parusa. Ikaw, anong aksyon ang gagawin mo kung ikaw ang maakusahan sa kasalanang hindi mo naman ginawa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.